Guys, hanggang ngayon ay nakabitin pa rin sa balag ng alanganin kung maaapruban ba ng Hangzhou Asian Games Organizing Committee ang inclusion ni Calvin Abueva at Jason Perkins sa Gilas Pilipinas official lineup. Kung titiryahin ng China ang Gilas, pwede nilang i-reject ang request ng POC. Samantala, isang NBA coach ang naniniwalang maganda ang magiging performance ng Gilas sa upcoming Asian Games sa Hangzhou, China. Yan at maraming iba pa ang ating pag-uusapan kaya huwag kayong bibitiw. Pero bago ang lahat, baka gusto nyong suportahan ang ating channel, please like and subscribe. Maraming maraming salamat po. Magandang balita po ito para sa mga Gilas supporters. At least makapagpapalakas ng loob ang marinig o makarinig ng positibong komento tungkol sa ating national team. Malaki po ang bilib ni Mike Brey sa kupunan ng Gilas Pilipinas at naniniwala po ang Atlanta Hawks deputy na it's just a matter of time at ang kupunan ng Pilipinas ay makakarating sa level ng mga basketball powers sa mundo. Basta mapagsama-sama lang daw ang mga tamang pyesa. At may nakikita raw siyang mahuhusay na player sa Gilas Pilipinas. Kailangan nga lang daw mailagay ang mga tamang kombinasyon. Sa kabila ng di magandang resulta ng kampanya ng Gilas sa FIBA World Cup na nauwi nga sa resignation ni Chot Reyes bilang coach ng national team, naniniwala pa rin si Mike Brey na maganda ang magiging kampanya ng Gilas dito sa gaganaping Asian Games. Kahit kalahati ng original lineup ay hindi na available para sa national duty. Bumalik na sa Japan ang mga Pinoy import sa B-League, nasa South Korea na rin si Rhenz Abando. Napanood ni Mike Brey ang laro ng Gilas dahil narito sa Pilipinas ang Atlanta Hawks assistant coach para mag-scout ng player sa World Cup. At gusto niyang mapanood ang dalawa sa kanilang mga player na sina Bogdan Bogdanovic ng Serbia at Bruno Fernando ng Angola. Nakarating sa finals ang Serbia ngunit tumiklop sa Germany at ang Angola naman ay narelegate sa classification phase at nagtapos sila sa ika-26 na pwesto. Napanood din ni Mike Brey ang laban ng Gilas sa kupunan ng Angola kung saan ay natalo ang ating national team, ang itinuturing na pinakamasakit na talo ng Gilas dahil from the very start ay maraming naniwala na kaya nating talunin ang kupunan ng Angola. Pero nanatili ang admiration ni Mike Brey sa Philippine National Basketball Team na nagtapos sa 24th place sa pagwawakas ng torneo. Tapos na nga po ang FIBA World Cup pero isang mabigat na torneo ang muling sasalihan ng Gilas Pilipinas, itong Asian Games na itinuturing na Olympics of Asia. Karamihan sa mga Pilipino ay nakatuon ang pansin o atensyon sa basketball. Sabi nga po ng marami, matalo na sa ibang disiplin, wag lang sa basketball.
Inamin po ni Gilas coach Tim Cone na pigil ang kanilang hininga hanggang hindi pa naibababa ang desisyon kung papayagan ng Hangzhou Asian Games Organizing Committee o HAGOC ang changes sa lineup ng Gilas Pilipinas. Isiningit lang po kasi ang pangalan ni na Calvin Abueva at Jason Perkins sa original na lineup na naunang isinumiti ng Philippine Olympic Committee sa HAGOC. Dahil na-injured si Jamie Malonzo at Brandon Ganuelas Rosser, isiningit po ang pangalan ni na Calvin Abueva at Jason Perkins. Personal silang pinili ng bagong Gilas coach at si Tim Cone mismo ay replacement coach lang din batay po sa entry by name o EBN na isinumiti ng Philippine Olympic Committee sa Hangzhou Asian Games Organizing Committee. Pasintabi po sa mga Pilipino-Chinese nating mga kaibigan, ngunit malayo po ang ugali ng mga Chinese sa ating mga Pilipino. Kilala tayo sa pagiging most hospitable sa mga bisita. Kahit kalaban natin sa sports, ang mga dumarating dito sa ating bansa, tayo ay nananatiling hospitable. Pero iba pong klase itong mga Chinese. At ngayon nga ay sila naman ang host country. Noong 2015 FIBA Asia Championship, nagharap ang Gilas at China. Nanalo po noon ang kupunan ng host China, pero gumamit sila ng iba't ibang dirty tricks. Bago pa man ang finals match ay sinimula na ng China ang kanilang panggugulang. Ini-adjust ang semis match sa pagitan ng Gilas at Japan at 20 oras lang ang naging pahinga ng Gilas bago ang finals match laban naman sa China. Tapos binigyan nila ang Gilas ng isang electric bus service na hindi raw na-charge. Kaya na-late ang ating national team. At pagdating pa nila sa venue, may mga utility man na kunwari may kinukumpuni sa ring upang ma-prevent ang Gilas players para mag-warm up bago ang finals match. Habang sa kabilang ring ay nagpa-practice na, nagwa-warm up na ang mga Chinese players. Hindi na raw bago ang dirty tricks na ito ng China laban sa Gilas Pilipinas, sabi noon ng sports writer and commentator na si Bill Velasco. Dati na rin daw ginawa iyon ng China sa Gilas na magharap naman ang dalawang team para sa ikatlong pwesto. Binigyan daw ang Gilas ng service bus na may driver na hindi marunong mag-Ingles na naging dahilan upang ma-late ng isang oras ang biyahe at napilitan ang team na mag-warm up sa loob ng bus. At masyado rin daw marahas ang trato o bastos ang trato ng mga Chinese fans sa ating mga manlalaro, dagdag pa ni Bill Velasco. Kung ano-anong maliliit na bagay daw ang ibinabato sa Gilas bench at walang ginagawa o ginawa ang organizing committee.
Ngayong Asian Games, kung magkakatapat sa mga importanteng laban ng Gilas at ang China, malaki ang posibilidad na maulit ang mga dirty tricks. Gaya nga ng sinabi ni Coach Tim Cone, pigil ang kanilang hininga ngayong wala pa rin silang balita tungkol sa request nilang maisama ang pangalan ni na Calvin Abueva at Jason Perkins sa mga players na dadalhin ng Gilas sa Asian Games. Pakiramdam daw ng American coach ay may gulok na nakaamba sa kanilang lieg at naghihintay sila kung ibabagsak ba ng Hangzhou Asian Games Organizing Committee ang tabak. Posibleng i-reject ng HAGOC ang request upang dito pa lang ay mapahirapan na nila ang sitwasyon para sa Gilas Pilipinas. Noon pa sila notoryo sa mga dirty tricks upang idiskaril ang diskarte ng kanilang kalaban. Pero ipag-pray po natin, huwag naman sanang i-reject ang request dahil mahalagang piyesa sina Calvin Abueva at Jason Perkins upang maging maganda ang kampanya ng Gilas Pilipinas. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Bago tayo magpaalam ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout kina Ronald Mangulabnan, Aki Bunso, Chidar, Eric Dison, Junber Ramos, Gadyoso Villanueva, Mirasol Cortez, Contel Solis, Biray June, at si Katz Aquino Ducusin.
Lahat po tayo ay may kanya-kanyang pinagkakabisihan, pero bigyan din po natin ng panahon ang espiritual na pangangailangan ng ating puso. Mag-ukol din po tayo ng panahon sa salita ng Diyos. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic. Salamat po.